Hi guys! Welcome back to my channel, Rex Casimiro. Ayan guys, nung nakaraan may nagawa akong vlog na saan saan kumikita yung mga vlogger. Ayan, di ba kumikita na sila? Saan naman sila ngayon o mga ginagastusan nila bilang vlogger? Ayan, palabas naman tayo <laughs> guys. Palabas kasi hindi lahat ng ginagawa namin puro papasok ang pera. Hindi, meron rin palabas, guys. Kung may pumapasok, may ads, may revenue, may palabas rin. Ano-ano ba yon mga ginagastusan ng mga vlogger, guys? Marami akong nakita o experience, pero di naman ako malaking vlogger, small time lang ako. Pero nakikita ko sa mga big time na na vlogger guys ha. Siyempre, pinag-aaralan natin yan. Mga big time na vlogger. Ano-ano ba yung ginagastusan ng mga vlogger? Number one, di ba? Bumibili sila ng mga updated na cellphone. Natural. Kung isa kang vlogger, kung ano yung updated. Meron naman kung ano yung dati mo cellphone, pwede naman yon, pwede pang vlog yon. Yung mga laptop, ano pa ba? Mga, ano ba yun, yung pang ganon? Video cam. Talagang gagastos ka. Kung talagang yun ang content mo ha, talagang bibili at bibili ka ng pang video, camera, ano pa, yung mga wireless speaker. Yan, yung makikita nyo, yung mga square dito, nilalagay ng mga vlogger dito. Binibili rin yung guys. Diba? Sabihin na lang natin dito yan, mga 165 riyal yata yun dito sa Saudi. Hindi ako bumili <laughs> kasi wala pa naman akong ano eh, kita masyado eh. Pwede na to kahit malapit lang, salita tayo sa malapit sa cellphone, pwede. Yung kasing wireless, kahit malayo ka, may nagbibideo sa'yo, ang ganda pa rin ng boses mo sa cellphone. Ayan, ano pa, mga binibili ng vlogger, mga stand, alam mo yun. Kung mag-isa ka lang, mag-stand ka, gumamit ka ng stand, mag-video ka sa harap ng ano, ano pa, body support. Minsan may nabibiling ilalagay na lang dito yung mga ano, GoPro cam, mga cellphone. Minsan nga yung mga vlogger na rider, nandito sa ulo yung camera, ayan. Binibili yung guys. Ang mamahal nung, kaya magastos rin bilang vlogger. Akala ng mga tao, vlogger yan, mayaman na yan, may pumapasok na ads, revenue, yung mga sinabi ko nga nung nakaraan vlog. May palabas rin, may gastos <laughs> rin. Number 2, alam mo yung para to sa mga malalaking vlogger na guys ha, mga million followers, half million, diba? Kahit nga 100,000, Basta malakas yung viewers nila. Minsan may mga admin na yan guys. May mga binabayaran na silang admin. Oh, pwede yun. Babayaran mo. Pwede ka ba mag-admin ng page ko, ng profile ko? Oh, bibigyan kita buwan-buwan ng, sabihin na lang buwan-buwan o araw-araw, bawat. Kasi ikaw na mag-aayos nun lahat, lahat na nagko-comment, ikaw na magre-reply. Sabihin mo na lang bigyan ka 100 araw-araw eh. Diba? Admin ka. Kung meron lang viewers, ganun. Ano pa binabayaran ng mga vlogger? Ginagastusan nila yung editor, yung mga nag-i-edit ng video nila, yung mga assistant nila. Kung makikita nyo yung sikat na vlogger, may assistant na yan lagi guys. Kasi sikat na siya eh. Tagadala ng mga cellphone niya, mga pang-video. Ganun talaga. Kasi kuwan na yan, negosyo na yan, yung vlogging. Ano pa, number 3, umuupa ng pwesto. Ayan, umuupa rin yan guys, yung mga vlogger. Ano ba, mapunta sila sa isang lugar, mag-hotel muna sila. Kasi mayroon sila doon i-content. Diba? Kaya magastos rin <laughs> guys yung pagiging vlogger. Number 4, transportation. Yan. Siyempre, paano ka makakapunta sa isang lugar na gagawa niya ng content? Kailangan mo ng sasakyan, car, ano pa, motor, mga madali ang transportation. Minsan ngayon, scooter. Nag-i-scooter lang siya, nagba-vlog na siya sa lugar. Minsan bike, di ba? Basta any kind of ano, transportation, okay na yan. Then, ano pa ba? Number 5 guys, mga ginagastusan ng vlogger, damit. Siyempre, mga damit, gamit niya sa katawan. Kasi pag vlogger ka, more on, para isa ka na ring artist. Talented ka na. Kailangan mo mag-iba-iba ka ng fashion, damit, natural. Ano pa ba? Yung meron naman ano, may uniform ka na. Kasi pag vlogger, meron ka ng brand name eh. Pwedeng yun na lang suotin mo. Halimbawa, pagawa ka ng maraming t-shirt. Halimbawa, Rex Casimiro, kilala ka na sa buong mundo, public figure ka na nun. Kaya yung damit mo, minsan, yun ang basehan ng mga tao, bibili sila. May sikat na vlogger na ganyan, nagbebenta siya ng name niya, name ng ano, pangalan niya ng damit. Kaya yan, kailangan rin gumastos ka sa damit. Number 6, fashion. Kailangan gumastos ka rin guys bilang vlogger sa fashion. Siyempre, makikita ka ng follower mo, ng viewer no, may nag-iwan to ha, dating gusgusin lang to, ngayon May mga silver na, oh. Silver, mura lang to. May mga gold na, kita mo naman si Diwata, di ba? Siyempre, bibili niya yun, natural. Kasi kumikita na siya eh. Minsan relo, mga original na yung suot na relo. Minsan, karamihan na, yung mga ibang vlogger, nagpapatato, gumagastos sa tato, guys. Pinupuno nila ng tattoo to. Pwede naman kasi yun eh, kung yun na talaga pinanindigan mo sa buhay mo na isa ka ng vlogger. Talagang ginagawa nila, iniitim na nila buong leeg nila, mga braso, puro tattoo na. Kasi doon sila makikilala eh. Wala na yun, hanggang dadalhin niya na yun hanggang kamatayan niya eh. Mga tattoo. Kasi yun ang ano, yun ang basehan ngayong panahon na to, guys. Diba? Mga paa, ano pa ba? Tinatatuan nila kasi doon na nila nilalagay yung legacy nila. Diba? Sino ba yung maraming tattoo? Yung kagaya ng Bad Boy ng Cebu. Doon na siya nakilala eh. Bad Boy ng Cebu, yung ano pa lang niya, vlog name niya, Bad Boy eh. Siyempre, nagpatato siya sa mukha. <laughs> Pero magastos yung guys ha, hindi yung libre. Talagang magbabayad siya ng artist na taga-tato. Diba? Ano pa ba? Number 7 na ginagastusan ng vlogger, mga ginagastusan ng vlogger, charity. Charity, siyempre, nakikita ka na ng follower mo, mga viewer mo, hihingi yan sa'yo ng mga, ano, hingi siya, pambigas lang, idol, di ba? Ikaw naman, may, siyempre kumikita ka na, pambigas lang, idol. Ikaw naman, meron ka ng mga uutusan na yung admin mo, may naghahawak na ng pera mo, bigyan mo yan. Bigyan mo yan pangkape, ano pa ba? Minsan damit, nangihingi, gamot, di ba? Doon, kaya akala nila yung vlogger, papasok lang yung pera, palabas rin. Okay naman to, charity yan, okay lang yan. Meron nga charity vlogger, di ba? Ginagamit yung pagtulong niya, pinagsasabay na niya. Ano pa ba? Bukod sa binibigyan mo ng ano, yung follower mo, minsan humihingi sa'yo. Hindi naman lahat nahingi yan. Kalimitan lang dyan yung mga wala rin kaya, humihingi sa'yo, di ba? Minsan kapitbahay mo, di ba, bilang vlogger, minsan pakainin mo rin yung mga kapitbahay mo kasi kilala ka na nila eh. Masisira ka niya kung ang kapitbahay mo pa lang hindi mo pinapakain, tapos mga follower mo pinapakita mo sa social media, namimigay ka, pero yung kapitbahay mo pala nakita mo mahirap, di mo man lang bigyan. Di ba? Kaya gastusan mo rin guys bilang isang sikat na vlogger ka na. Ano pa? Number 8. Yan, patapos na tayo guys. Sarili mo. Siyempre, gagastusan mo na rin sarili mo bilang vlogger. Siyempre, para nakikita ka ng follower mo na okay, may pag-unlad to. Sarili mo, bahay mo, pagandahin mo na yung bahay mo. Diba? Kasi Maganda mag-vlog na wala kang stress sa buhay. Kasi kung may stress ka, minsan makikita sa vlog mo na nawawalan ka na ng gana. Siyempre nakikita nila maganda yung bahay mo. Kahit ano, basta may art yung ginagawa mo. Hindi naman yung magpapagawa ka pa ng mansyon. Yung ibang vlogger ah, grabe yung plano nila. Yung pala na na-involve sila sa mga scam, di ba? Magpapagawa ng malaking bahay. <laughs> Tapos biglang na-involve. Wag naman ganun, yung simple lang. Yan. Then, and the last ko guys, tayo kasi mga small vlogger tayo, mahilig tayo makipag-collab sa mga team. Kasi doon yun ang base pa natin eh, yung sa panahon ngayon, kung wala kang ka-collab o wala kang kakilala, hindi ka rin sisikat. Kailangan mo makipagkaibigan sa kapwa mo vlogger, mga team, groups. Magko-cost ka rin dyan, gagastos ka rin, magbibigay ka rin kahit paano. Bigay ako, papromote mo yung ako, vlog ko, yung ano ko, channel, papromote mo, bibigyan mo yung admin, oh, pasisikatin ka nila. Kasama kasi yung guys sa gagastusan mo. Promote mo, papromote, ipopromote ka nila. Kaya ganon, magastos rin yan mga vlogger guys. Yun lang guys, na masabi kayo kung may ma-add pa kayong ginagastusan nyo bilang vlogger. Alam ko may mga vlogger na dyan na talagang ano, sikat na sikat na, maraming millions views na. Siyempre talagang bibitaw ka palabas. Yun lang guys, salamat. Salamat, salamat. Ako share lang kung kaya, kung umunlad, bibigay tayo. Yun lang, bye-bye.